Mga kapuso, bidding sa pagpakay-o sa depektibo nga Ungka Flyover nag-umpisa na.
D P W H iga-evaluate ang lowest bidder antes i-award ang proyekto.
Mga kapuso, pondo sa pagpakay-o sa flyover magadangat sang tresyentos milyones pesos. Yaring balita ang gitutukan ni Zen Kilantang.
Ginbuksan na subong nga adlaw sang Department of Public Works and Highways Region six ang public bidding para sa pagpakay-o sang depektibo nga multi-million Ungka flyover. As of ten A M, yara na sa pito ka local bidders ang nagsumite sang proposal. Lakip na diri ang ila technical and financial capabilities. Apang paathag sang D P W H six, hindi buot silingon nga ang may pinakanubo nga bidder ang magadaog sa bidding, bangod kinahanglan pa ini nga i-evaluate.
It doesn't mean nga kung ikaw lowest bidder, ikaw na magdaog. It is be, eh, it will be post-evaluated through experience and the, and the manpower requirement. Kung sino ang ma-awardan, siya na ang maobra ng bidding. Siya ang maobra sa ato nga project.
Nahibaluan nga ang bidding ang para sa first tranche sang rectification nga ginpondohan sang siyem milyones pesos. Sunod nga hugnat amo ang paghukas sang apat ka span kag pagbutang sang bored pile nga pondohan sang two hundred million pesos nga kuhaon sa General Appropriations Fund sang ahensya.
So ang aton nga second tranche worth two hundred million, worth two hundred million, o ginahulat na pa, pero included na sa aton twenty-four national sa aton nga National Expenditure Program. So all the rest will will follow after kung ma-release ang G A A. Pag na-release ang G A A, that will, that will be the time nga maka-start kita sa procurement period ta for the ano for the uh, uh, <clears throat> removal sa aton apat ka span.
Nagpasalig ang D P W H nga gilayon nga umpisahan ang rectification sang flyover sa tion nga ma-award na sa kontraktor. Base sa datos ng D P W H, yara na sa ninety-two percent ang completion sang proyekto. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang, One Western Visayas.